Tip number 2 mga kapastol, kapag magtatayo po tayo ng kulungan, hanggat maaari ay dapat elevated. Kapag po hindi elevated ang kulungan ay mabilis maipon ang dumi at ihi ng kambing. Ang ihi ng kambing ay nagdudulot ng masangsang na amoy na ammonia kung tawagin at nagiging sanhi ito ng stress at pagkakasakit ng mga kambing. Yung taas po ay depende sa inyo, pero mas mataas ay mas maganda para komportable kayong linisan ang ilalim ng kulungan. Siyempre po, lilinisan natin ang ilalim at huwag hayaang magpondo ang dumi. Dapat din po ang sahig ay may konting siwang or allowance para kapag nagwawalis kayo, diretso nang malalaglag sa ilalim yung dumi. Pero make sure din po na hindi ganun kalaki yung siwang kasi kapag masyadong malaki ay naiipit ang mga paa ng mga batang kambing. And that's it mga kapastol. Shoutout nga po pala kay Adrian Vidor. Thank you for commenting on our last video, sir. Salamat sa panunood mga kapastol and follow for more kambing farming tips.